Ano?
Kanino itong pera dito may malapit sa pintuan?
Ay, itabi na lang natin yan.
Ulol! Tangina mo, tabi mo! Gago! Ako ngayon, iba na ako ngayon. Gumaganda na nga ang buhay natin, tapos ganyan palang ugali mo.
Dali na. Yung ano, gusto mo sa'yo na lang.
Ulol, hindi rin!
Ayaw mo?
Hindi, gago! Gago, hindi ko napulot yan. Tanga, akin yan, gago. Tangina mo. Tagal ko na tatago yan.
Ano? <laughs>
Ulol!
Hi guys! So, guys, ang dami kong pera oh. <laughs> Biro lang. Itong pera na to, syempre pambayad namin ng bills. Katapusan na, so bayaran na naman ang mga bills. Pero bago natin ibayad to, bago ko ibayad tong pambayad namin, syempre kukulitin muna natin si Papa. Ilalagay ko to dun sa may labas namin. Pag napulot niya to, pag napulot niya to, syempre titignan natin sa kanya kung honest pa rin ba tong tatay ko, kung isusoli niya ba tong pera na to sa kung kanino man, o ikikip na lang niya dahil gusto niya ng pera. <laughs> Sa huli na lang niya malalaman na pambayad pala ito ng bills. Let's go! Guys, iwan na natin dyan yung pera. <laughs> Diyan naman yan hihinto si Papa eh. So, pero babantayan natin yan. Baka mamaya makuha ng iba. <laughs> Ayan guys, bantay muna tayo habang wala pa. Antay-antay muna tayo. <laughs> Diyan na siya guys, nandiyan na siya. Nandiyan na siya. Kunyari may kausap ako. Ayan, nagsisigaw na siya. Hi guys, so kamusta kayo? Live ako din dito. Sa may, uh, nasa bahay lang ako.
Yan!
Wala kaming, wala kaming ginagawa.
Eh!
Ano?
Kanino itong pera dito may malapit sa pintuan? Pera dito may malapit sa pintuan.
Anong pera? Hingal-hingal pa kayo. Mukha anong gano'n?
Ito nakita ko sa pintuan natin pagpasok ko ganun.
Eh, niloloko mo lang ako.
Ulol! Saan ako kuha sa itong pera?
Niloloko mo lang ako.
Ulol! Saan ako kuha sa itong pera?
Sa'yo yan, huwag niyo akong anuhin.
Hindi, tanga! Saan ako kuha ganito? Gago!
Kanina, eh, kaya, kaya, siguro may kuma, kanina may tumatawag sa akin. Baka na ano yan?
Kilala mo?
Hindi na. Yung kaninang nag-deliver nung ano, ng tubig.
Nang? Ay, ano mo?
Hindi, teka lang, teka lang. Hindi.
Kailangan nila ito, baka putang ina, pambayad ng mga...
Eh, hindi, payan na lang natin yan.
Ano?
Eh, ito, sarado mo yung pinto, isarado mo, isara,
Gago! Mm, tago! Gago ka ba?
isarado mo yung pinto. Teka, may naglaka ano ko eh, nag nagbibidyo ko nung sa ano ko eh. I-ano mo na lang yan.
Ano?
Ah, itabi na lang natin yan.
Ulol! Tangina mo, tabi mo! Gago! Malaking ano to? Mali, sa maliit na bagay o malaki. Pag ito, putang ina, hindi mo sila uli, kakarmahin ka. May...
Ah, itabi na lang natin yan.
Ulol! Tangina mo, tabi mo! Gago! Malaking ano to? Mali, sa maliit na bagay o malaki. Pag ito, putang ina, hindi mo sila uli, kakarmahin ka. May kahit pa paano meron tayong kikitain eh.
Ano man. I-ano mo na.
Ang iba pala ugali mo, putang ina ka.
Kaya nga, i-ano mo na. Hindi, kailangan ko ng pera pa eh.
O kahit na! Tangina ugali mo, nakikita ko na ngayon ah.
Sige na, kailangan, kailangan ko. Hindi, ganito na lang. Hati, hati na lang tayo.
Ulol!
Sige na.
Hati, tangina mo. Ako ngayon, iba na ako ngayon. Gumaganda na nga ang buhay natin, tapos ganyan palang ugali mo.
Dali na. Hindi naman nila, kanina nga sinabi, bumalik na yan.
Kahit na!
Kanina wala nga, sabi ko.
Kahit na!
Iba ang ano ko, damdamin ko, kaya ibalik to.
Balik niya.
Iba ang ano ko, damdamin ko, kaya ibalik to.
Balik niya. Ay, ako na lang, ako na lang magbabalik.
Oy, samahan kita, gago!
Hindi na, ako na lang magbabalik.
Uy, tatago mo!
Ano?
Kung tatago mo!
Ba't itatago ko?
Oy, yan mo sa media. Ay, kanan.
Saan?
Sa, ano to? Yung,
Oo, oo, ini, ano pa kayo? Saan nga?
sa radyo.
Wag na, akin na lang yan pa.
Ulol, akin na lang.
Itago na lang natin yan.
Ang ina mo, gago, hindi na.
Wala tayo, wala tayong ano, gusto mo sa'yo na lang.
Ulol, hindi rin.
Ayaw mo?
Hindi, gago. Tang ina mo, ang kapal ng mukha mo.
Ayaw mo ba? Ayaw mo yan.
Yung iba nga, milyon-milyon na.
Ayaw mo nga niya nung ano.
Ayoko.
Patingin nga ako, patingin.
Meron pa dito.
Oh, ayaw mo ha. <laughs> Sabi akin to eh.
Ayoko, bakit? Ha? Akin pala, tang ina mo. Gago, hindi ko na pulit yan. Tanga, akin yan, gago, tang ina mo. Tagal ko na tatago yan.
Ano?
Ulol, akin yan, gago, tang ina mo. Tagal ko na tatago yan.
Ano?
Ulol, eh, tapos eh, iba pala ugali mo, putang ina ka.
Kaya nga, yung ano mo na. Hindi.
Iba ang ano ko, damdamin ko, kaya ibalik to.
Balik.
Tang ina mo.
Madali ba? <laughs> Madaling madali ka pa kanina?
Ulol.
Hindi, akin. Oh, diba?
Di ba, kanino ba talaga yan?
Akin nga to.
Akin to, bakit ka nandun?
Tinad, kanina pa ako nag-aantay doon, binibidyoan ko. Ang tagal-tagal mo dumating. Kung ano lang pinabili mo, konti-konti lang pinamili mo.
Ang ina mo, pag hindi sa iyan, gago ka, makakaya gago sa medium people.
Akin to, ano ka?
Mamaya, may dumating dito, sabihin, meron pa kinapulit na tangina mo.
Oh, di ba sabi mo ayaw mo?
Sasabihin pa rin sa akin.
Di ba sinabi mo ayaw mo? Oh.
Akin na lang yan, gago kung sa'yo yan.
Ano na?
Sa totoo lang, kanino talaga yan?
Ano?
Kanino ka talaga?
Akin nga to!
Akin to.
Pambayad to ng bill. <laughs>